Magandang araw, mga ka-showbiz! Heto na naman tayo sa isa na namang nakakakilig na eksena mula sa real-life couple na sina Jericho Rosales at Janine Gutierrez. Kumakalat nga ngayon online ang isang video na kuha ng kanilang kasamahan kung saan makikita si Janine na may binitawang salita kay Jericho. At kahit si Echo lang ang nakarinig, halatang halata sa kanyang reaksyon na sobrang kinilig siya. Makikita sa video na napangiti ng malaki si Jericho at tila hindi niya mapigilang maging boyfriend in love vibes sa harap ng camera. Samantala, si Janine naman ay parang chill lang, pero alam mong siya ang dahilan kung bakit glowing ang ngiti ni Echo. Maraming fans ang agad na nag-react at nagsabing, "Sana all may ganitong kilig." At grabe, kahit simpleng bulong lang ni Janine, kinikilig si Jericho. Mga ka-showbiz, simple man ang eksena, pero kitang-kita na malalim ang pagmamahalan ng dalawa. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit tinuturing silang isa sa mga couple goals ngayon sa showbiz. Kayo? Anong masasabi ninyo sa kilig reaction ni Jericho? Hindi ba't nakakatuwa na kahit simpleng salita lang mula kay Janine, parang kumpleto na ang araw ni Echo?
Ay, bigla siyang na-speechless. Ala, kinilig. <laughs>